Nagharap ulit ang mga kongresista at si Vice President Sara Duterte sa pagdinig kanina tungkol sa budget ng Office of the Vice President. Tumangging manumpa ang bise at iginiit niyang nagte-testing daw ang mga mambabatas ng planong impeachment laban sa kanya. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Kabubukas pa lang ng pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability tungkol sa budget utilization ng Office of the Vice President, bahagya na agad nagkatensyon nang tumangging manumpa si Vice President Sara Duterte.
Please your right hand. Do you solemnly swear that the statements you will give before this committee shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God?
Giit niya, inimbitahan sila bilang resource person at hindi bilang isang witness o testigo.
Nakalagay po doon na witnesses lang po ang ino-oath. Sabi niyo po ngayon sa amin, resource persons kami.
Yung term lang po yun eh, pero considered as a resource person din po kayo eh.
Dito na dumepensa si dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Binigyang diin niya ang desisyon noon ng Korte Suprema at base na rin sa sinabi ni dating Senador Miriam Defensor Santiago na magkaiba ang testigo, akusado at resource person. Dahil dyan, isang minuto munang sinuspindi ang pagdinig. Pagbalik, muling tinalakay ang pagtanggi ng bise na manumpa.
Sec, ano po yung...
We cannot just trivialize. Ah, kasi you're just a witness. You're a witness. Pareho na rin yung witness, resource person. They are not the same. The Supreme Court says they are not the same.
Mr. Chair, this is an inquiry in aid of legislation and no one is technically accused of any wrongdoing here, Mr.
Mr.
Chair.
Sa gitna niyan, humingi ng isang minuto ulit na recess si VP Sara na pinagbigyan naman. Tumayo ang bise at nilapitan si Arroyo at sandali niyang kinausap. Pagkatapos ay nagpunta kay Congressman Rodante Marcoleta at kinamayan niya ito. Sinabihan daw sila ni VP Sara na huwag ma-stress sa nangyayari. Pagkabalik ng sesyon, sabi agad ng bise,
Mr. Chair, may I speak?
You will be given the opportunity later, Madam Vice President.
Okay.
The DBM, the COA, and other staff from the Office of the Vice President, Your Honor.
pinagbigyan ng komite na huwag nang sumali sa oath-taking si VP Sara, pero nanumpa pa rin ang iba pang resource person.
Do you solemnly swear that the statements you will give before this committee shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God?
Ibinase ang pagdinig ng komite sa privilege speech noong September 3 ni Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano na kumikwestiyon sa mga programa at paggastos ng OVP sa mga nakalipas na taon.
Sagip. Honorable Micaela Swan.
Hindi nararapat sa atin, lalo na't siya'y nag-aambisyon na maging pangulo, ang ayaw magsabi kung saan ginastos ang pondo ng bayan. Sino ba talaga ang pinaglilingkuran niya? Baka naman ang boss niya ay humaharang sa bangka ng mga Pilipinong mangingisda.
o ang mga promotor ng POGO.
Kanina sa pagdinig, may buwelta riyan si
So you may try to
Medyo na late na po kayo.
VP Sara.
Now, with respect,
What we are witnessing now is no ordinary legislative inquiry. This exercise is a well-funded and coordinated political attack. This much is evident from the very words of the privileged speech that prompted this inquiry. A speech that simply meant to say, do not vote for Sara on 2028.
na late na po kayo.
Aniya, malinaw na hindi tungkol sa pondo ang gustong tumbukin sa Kamara, kundi ang atakihin siya at i-impeach.
Now, with respect to your committee has jurisdiction over the subject matter.
So you may try to destroy me, you can skin me alive and throw my ashes to the wind. But let it be known, you will find me unbowed. I will continue to serve the Filipino people no matter the personal cost or political intrigue.
Matatandaan sa nakalipas na OVP budget hearing, kinuwestiyon ang kontrobersyal na 125 million peso confidential funds at ang notice of disallowance ng Commission on Audit sa paggasta nito. Nanindigan ang OVP na walang mali sa paggamit nila ng pera ng bayan.
Fund is a matter of public interest.
Nasa kamay na raw ng isang tao ang pagbibigay ng budget sa OVP.
Lahat po tayo ay
Just as we have done last year, we again leave the 2025 OVP budget to the pleasure of Congressman Martin Romualdez. If you feel that all the documentary submissions are not enough, then by all means, huwag kayo magbigay ng budget.
marami po kayong ginagawa.
Pagkatapos niyan, nagpatuloy ang pagdinig ng Kamara pero wala nang nagtanong sa
The Vice President is
For 2022.
bise dahil hindi naman siya nanumpa.
note of the manifestation of the Honorable Paduano.
Wala pang bagong tugon si Romualdez pero giniit kanina ni House Committee on Good Government Chairman Joel Chua, ginagawa lamang nila ang kanilang trabaho at wala naman siyang naririnig na tungkol sa impeachment kay Vice President Sara Duterte.
In the meantime, we will rule on the motion of the Honorable Franz Castro. Ma'am, pwede naman po, considering na hindi naman din po kayo naka-oath and alam naman po namin marami rin po kayong
Sa tanong kung dadalo pa ba si Vice President Sara Duterte sa susunod na pagdinig ng Good Government Committee, depende pa raw ito sa naging resulta ng pagdinig ngayong araw. Samantala, hindi pa rin tiyak kung dadalo ang bise sa plenary debates para sa budget ng OVP na nakatakda sa September 23. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.